So hello mga kabosing, welcome back again to my vlog. So sawadika, kapungka, salam alaikum po dyan sa lahat pong nanonood po sa aking YouTube channel. Hello, hello, hello po dyan mga kabosing. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan mga kabosing. So andito po ngayon sa Aliwan Hamala mga kabosing, sa uh, European Style Mall ng Bahrain mga kabosing. At syempre malamig pa po dito sa bansang Bahrain, kaya po Uh, naka-jacket ako ngayon. At syempre malapit na akong mag-duty kasi inaagahan ko talaga na pumunta dito para po maka-vlog ng kahit one hour lang mga kabosing at makapag uh, create po ako ng aking vlog mga kabosing. At syempre po dumating po yung aking Google AdSense mga kabosing. So sobra ko pong saya mga kabosing kasi now is finally na ma-receive ko na yung aking Google AdSense. Kaya lang doon sa Pilipinas mga kabosing, pinapicturean ko lang po sa kapatid ko yung natanggap na Google AdSense ko mga kabosing. At syempre yung PIN para po maka uh, ma-monetize na agad mga kabosing. At syempre makapag-earn na po ako ng aking uh, earning money mga kabosing. So maraming maraming po salamat sa inyong suporta. At syempre yung pag-uusapan natin ngayon mga kabosing is yung sa Miss World twenty twenty-four na kung saan lumalaban ngayon si Gwendoline Ferriol para po makuha ang corona na second blue crown mga kabosing. At syempre dyan, support-support po natin yung kanyang laban doon sa bansang India at sana ay huwag nyo pong kalimutan talagang mag-support sa kanya. At syempre, uh, pinapakita talaga ni Gwendoline yung kanyang laban at syempre yung kanyang uh, journey dito sa patimpalak na ito mga kabosing. At syempre yung kanyang uh, laban din talaga is hindi natin matutumbasan yung kanyang uh, ban talaga na nag-e-effort po talaga sa kanya.
Picked up a last minute outfit from Zara. It's a jumpsuit, but it got me in top twenty, so I'm very happy. I hope the Philippines is very proud of me.
Kung ano man po yung kanyang ginagawa is todo effort talaga niya.
I think being a Filipina already makes me unique.
Kahit po sa head-to-head challenge is ginagawa niya po talaga yung makakaya niya.
As a French Filipina, I value my roots and my culture, my history, and to be able to represent the Philippines in front of the entire world is already something that makes me unique.
At syempre yung best niya talaga para maipakita sa atin na kaya niyang mag-place or mag-runners up or magkukuha ng corona mga kabosing doon sa bilang isang Miss World candidates mga kabosing.
To all my Missosology fans, thank you so much for supporting me. We made it to top twenty of the top model. As you can see, I'm not that good at pasarela, but we made it. Uh, <laughs> I'm more good at Q and A, not pasarela, but I'm glad that my trainer has given me last minute lessons.
At syempre yung sa mga bashers dyan niya is huwag nyo po nating uh, kalimutan na i-pray na lang lagi si Gwendoline Ferriol para maiuwi niya talaga yung corona sa bansang Pilipinas.
So guys, we made it to all the finals of the fast tracks. Next is talent, which is the next round, and then we have Beauty with a Purpose and India.
At syempre, deserve din naman talaga ni Gwendoline na mapasama sa finalist, maging runners-up or maging winner mga kabosing.
So please pray for me, vote for me, keep supporting me. I will try my best to get this Miss World crown.
So, para sa akin po, winner na siya akin si Gwendoline Ferriol para sa kanyang laban. Di ba mga kabosing? At syempre, Uh, see you again in my next vlog and have a nice day po and good, God bless and keep safe po and lagi and please subscribe mga kabosing. Have a nice day po at thank you Lord for my blessings today. Pagising ko pa lang is may na uh, may na-receive na akong Google AdSense ko doon galing sa Pilipinas na pinadala sa akin ng kapatid ko para po mai-enter ko po yun sa aking Google. At almost a year po ako nag-antay doon. So now is happy na po ako ngayon. At least may Google AdSense na po ako. See you in my next vlog. Bye bye po mga kabosing. Keep safe po. Bye bye. Subscribe.